O ito, mapakinggan natin itong balitang ito. Ito ay uh, sinabi na naman to ni Harry Roque na tumawag or nakausap niya ulit si P R D at sinabi daw ni P R D na hindi daw siya magpapahuli ng buhay. Kaya syempre tayo, abay naniniwala tayo kay P R D, hindi talaga yan magpapahuli ng buhay. Kasi, gusto naman, bababuhin niyo yung pagkatao ng tao. Kayo na nagsabi na The Punisher yan tapos magpapahuli sa inyo ng ganyan. Oy, hello Macber. O, mabuhay ka ha, mabuhay ka. O, ah, i-ano ninyo, tangkilikin ninyo yung mga malulupit na mga Iskonian <laughs> vloggers na yan ha. O ito, sige, pakinggan natin itong uh, balita kay Tatay Digong. Hindi daw siya papahuli ng buhay.
Wala raw impormasyong natatanggap ang Philippine National Police tungkol sa sinasabing warrant of arrest laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte mula sa International Criminal Court. Sakaling meron man daw, hindi pa rin nila ito ipatutupad. Nasa frontline ng balitang yan si Marian Enriquez.
Hindi na po namin uh, trabaho din.
Hindi raw inaalala ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang bali-balitang may lalabas na warrant of arrest mula sa International Criminal Court o
Nako po, ito yung sinasabi ko mga boss. Eh. Ito yung sinasabi ko na si uh, P R R D, uh, may mga malalapit na tao din dyan, hindi lang si Harry Roque. Oh, so nandiyan dyan si, ano, si Banat By, andyan si Bong Go, andiyan dyan si ha, Sal Panelo, ang kanyang uh, legal advisor. Oh, so medyo conflicting mga bossing yung statement kasi ni ng mga ibang malalapit kay P R D at kay Harry Roque. Kasi sinasabi ni Harry Roque na ito yung istorya, sinasabi naman nitong iba na malalapit din kay P R D na parang ano, parang ay hindi, hindi naman siya nag-iisip. Hindi naman siya takot, alam naman niya. Alam naman niya na ano, may mga bagay na hindi mo na mapipigilan, it's inevitable. Oh, so 'di ba sinabi ko nga sa inyo, katulad din nung kay ano, katulad nung kay Bantag, katulad nung kay Teves. Kumbaga, basta I C C ang uh, nag-imbestiga, oh, alam mo na yun, kahit matulog sila, ang resulta nun, guilty talaga yan si P R D. Oo, kaya ano, maganda rin yung sinabi ni uh, Harry Roque kasi somehow, eh medyo, ibin, uh, baka mamaya nakakalimot tayo. O kumbaga, ibin, inilagay lang niya sa system natin na anytime. Kumbaga, pine-prepare lang tayo ni Harry Roque na anytime pwedeng mangyari ito, you have to be ready. But then again, on the contrary, or on the contrary, yung ibang uh, mga malalapit naman kay P R D, eh tinatry naman nila na medyo ikalma yung uh, sitwasyon at wag nang palalain or i-escalate yung tensyon ng uh, gobyerno versus kay P R R D.
O kasi sa totoo lang, yung threat naman na yan ng I C C, eh, lumabas lang yan simula nung nagsalita si P R D. So yung mga tao na nagmamahal kay P R R D, as much as possible, gusto nila manahimik muna itong matanda kasi nga every time that this person, this, uh, uh, this, uh, uh, the best president in the world says something or does something, eh lagi na lang yung gobyerno meron ding ginagawa na iki-, ik-, pwedeng ikapahamak nito. O kaya yun yung hindi natin matimbang at yun talaga yung tinitimbang natin yung ano ba, magkakalma ba tayo? Magpe-prepare ba tayo? Hahasain na ba natin yung ating mga sibat at mga pana? Ayun, so sinasabi ni Bong Go na hindi naman daw nag-aalala si P R R D sa warrant of arrest kasi nga alam naman daw ni P R R D being a lawyer and a former president, eh alam naman niya na walang jurisdiction ng I C C kasi ang I C C, eh, wala po silang law enforcement unit. Meaning, if ever they will, uh, issue or, uh, they will, uh, issue the decision which is let's, let's, which is a guilty verdict, eh, it depends doon sa bansa na pag-i-issuehan nila noon whether, uh, i-enforce nila yung, uh, ruling na yun. Ganyan din ang nangyari sa atin sa tribunal. Kung matatandaan ninyo yung uh, dyan sa West Philippine Sea, di ba nanalo tayo doon? Oh, sino mag-i-enforce nun? Nung ating uh, pagkapanalo sa ano, yung diyan sa karagatan diyan sa South China Sea. Oh, di ba? Nasa atin na yung panalo pero na-enforce ba natin? Hindi. Yung nagbigay sa atin ng panalo, na-enforce ba nila? Hindi. Tinanong natin ng Amerika, pwede ba naming, pwede bang tulungan nyo kaming i-enforce to? Sabi ng Amerika, eh, bahala kayo. Problema nyo yan, away nyo yan. O, ganun ang nangyari. Kaya ngayon, yung, yung China, binaliwala yung piece of paper daw na yun. Oo, yung ruling na yun, binaliwala, ginagawa pa rin nila. Actually, pinalala pa nga yung sitwasyon dyan sa South China Sea. So, ganun yun mga bossing. Wala pong uh, uh, law enforcement, wala pong enforcer ang uh, I C C. Therefore, pagka pumasok sila dito sa bansa, kailangan iserve yan ng D O J at uh, ibigay sa police para arestuhin si P R D. Which I believe, which I believe, eh, hindi yan gagawin ng kapulisan sa kanya. But, wag tayong masyadong kumpiyansa. Because again, masyado tayong mag-relax tapos biglang kunin nila yung matanda sa atin, eh, hindi tayo makareact ng uh, tama.
Ayan.
I C C laban sa kanya. Ayon kay Senator Bong Go na kaibigan at dating aide ni Digong, naniniwala naman daw kasi si Duterte na walang jurisdiksyon ang I C C sa Pilipinas.
Wala nga pong jurisdiction ang uh, I C C dito sa ating bansa. Ako po'y uh, naniniwala at uh, nagtitiwala sa binitawan salita ng, uh, ng ating kasalukuyang uh, presidente na
Yun lang, Bong Go, ang gusto kong sabihin sa'yo. Naniniwala ka sa sinasabi ng presidente. Tandaan mo, thirty-one million yung bumoto dyan, pinaasa niyan. Eh ano ka ba naman? Isang tao ka lang. Ano ba naman si Bato? Isang tao lang siya. Ano ba naman si P R D? Isang tao lang yan. Si Inday Sara, isang tao lang yan. Kaya kayong bolahin yan kasi nabola nga nila yung thirty-one billion eh. Ay million. Di ba? Nabola nga nila yung thirty-one million. Kaya sana, uh, Bong Go, eh, talagang pag, ano di lang anghel ka. Kaya lang, sa nakikita natin at uh, talaga naman itong administrasyon na ito ay kumbaga very consistent doon sa kanilang, alam mo yung pagkakakilanlan na iba yung kanilang sinasabi sa nangyayari. O, yun ang masama.
si President uh, Bongbong Marcos that uh, the Philippine government will not uh, cooperate sa sa I C C.
Unang lumutang ang tungkol sa umano'y arrest warrant matapos itong isiwalat ng dating tagapagsalita ni Duterte na si Attorney Harry Roque.
At sa kooperasyon ng mga Estado at ang paninindigan.
Sa isang panayam kanina, sinabi ni Roque na nakausap niya ulit ang dating Pangulo at ayon daw kay Duterte, wala raw siyang balak makipagtulungan sa I C C.
Kagabi, ang uh, sabi niya, siya ay mag-i-issue ng statement pero in-inform ako na ako na lang daw ang magsalita. Ang nais niyang iparating sa taong bayan, is quote, no? Harapin ko sila pero hindi nila ako makukuhang buhay. I am eighty years old, okay na ako. Hindi po siya natitinag, hindi po siya natatakot, pero sa mulat-mula ang sinasabi niya, hindi siya magpapahusga sa mga dayuhan.
Ayun, so ang ating Pangulo, according to Harry Roque, tumawag na naman daw sa kanya para sabihin na ikaw na magbigay ng statement. Hindi ako matitinag, hindi ako matatakot, o hindi ako magpapahuli ng buhay. eighty years old na ako, okay na ako. Well, ako naniniwala ako dyan sa statement na yan kasi that's very P R R D. O, kaya lang kasi eto eh. Ang problema kasi Harry Roque, may sinasabi ka tapos pinabubulaanan naman ng mga nakapaligid sa kanya. So, ang gulo-gulo kasi din talaga. But anyways, kung ang ano nito, kung ang strategy nila, strategy na naman. Kung ang strategy is to keep the people at par, to keep the people ready sa mga pwedeng mangyari in the future, aba, eh, okay din naman yan. But then again, oh, siguro maganda mag-usap-usap kayo, Harry Roque. Oh, why not you contact uh, Sal Panelo? Sal, tumawag kasi sa akin si boss. Eh, sinasabi niya ganito, why not you talk? Bakit kasi kayo nag Bakit kasi kayo nagkakanya-kanya? O paano natin mayu-unite itong mga D D S kung kayo mismo mga nandiyan sa tabi ni Duterte, eh, nagkakanya-kanya kayo? Ay, Jojo, tumawag. Ay, nako, tumawag din pala si, ano, si P R D kay Jojo. Strategy daw yun. Ah, okay. Tumawag pala. So, Harry Roque, tumawag sa'yo, tumawag din sa kanya. Si P, ang daming kaboses kasi ni P R D. Jojo, sigurado ka ba si tatay yung kausap mo? Baka naman mamaya nag-iilocano yan, Jojo, ah. Baka mamaya nag-iilocano yan. Hindi kasi, ako ah, ito lang, ito lang sa akin ah. Ito lang sa akin. <laughs> Si P R D kasi, hindi, hindi siya yung direktang nakikipag-usap ngayon eh. Actually, may, may assistant kasi yan eh, na yun ang, ano, yun ang uh, contact mo eh. Boss Dada, bakit hindi nag-live si Coach Oli? Tatanungin ko baka nakabaon. Baka nakabaon si Coach Oli ngayon. Ibig sabihin nakabaon sa tulog, ganyan, kayo naman. Nagpahinga lang siguro, kayo talaga oh. Pwede bang basta damputin lang isang uh, Tatay Duterte without uh, due process of... Wala na kasing due process sa Pilipinas eh. Naniniwala pa ba kayo may due process sa Pilipinas? Kay Bantag may due process ba? Kay Teves may due process ba? So, pwede bang damputin si Tatay nang walang due process? Sa tingin ko, pwede. With the current administration, ay pwede. Oh, hindi ba? Ah, nag-live naman daw siya. Kayo talaga, oh. So, ayan mga bossing, itong uh, balita, ituloy pa natin.
Ayon pa kay Roque, sa gobyerno na ng Pilipinas nakasalalay ang pag-aresto kay Duterte dahil walang sariling law enforcement ang I C C. Sa panig naman ng Philippine National Police, wala pa raw silang natatanggap na impormasyon tungkol sa umano'y
Bakit si ate may, bal- may bigote? Ayos ah.
Attorney Roque at yung ating pong ah, dating presidente. But on the part of the P N P po, wala pa po tayong uh, nare-receive na any information with
Maging ang Department of Justice, hindi rin daw kinontak ng
Ayan oh. Ay, alam mo, Suzette Tonong, I was, I, I, as much as I want to play yung video na yun, kasi somebody uh, shared it with me or forwarded it to me, uh, yung video na yan, yung, yung interview sa radyo. Ah, uh, bo, boses, parang boses naman ni P R D yun eh. Pero yun nga, yung nagsasalita doon, Bisaya kasi ba? Oh, Bisaya, di rin, di rin natin maintindihan. Oh, pero yun nga, ang uh, translation is, sinabi niya na huwag mag-alala, kayang-kaya daw niya ang I C C.
Oh, hindi. So tayo kasi kahit naman hindi hinihingi ni P R R D yung ating ano, yung ating uh, presensya, pagdating nung madilim na panahon na yan, eh talagang ako sa sarili ko lalaban ako diyan. Lalaban ako diyan. Pag-aresto, pag-aresto kay P R D, pucha Jojo de Guzman, humanda ka. Humanda ka, Jojo, magli-live in tayong dalawa. Oh, so yun, ang sin- kasi masyado malayo si Randel Bunagan eh. O kaya dyan na lang ako sa Hong Kong. Mukha pa naman akong Chinese, chinito pa naman ako paggising sa umaga. O kaya Jojo, ihanda mo yung kama mo, ha? Siguraduhin mo hindi magigibayan. O dahil pag nagsama tayong dalawa, basta inaresto si P R D, pucha, nakahanda na yung aking ano dyan, yung aking maleta, bubuhatin ko na lang.
I C C tungkol dito ayon kay Justice Secretary Boying Remulla. Sakaling may ilabas daw na arrest warrant ayon sa P N P, hindi pa rin nila ito ipatutupad dahil walang jurisdiksyon ng I C C sa Pilipinas. Guma-
Naman pala eh. Ayun naman pala, pangkalma. Pangkalma yun. Nako, huwag kayo mag-alala. Hindi naman mahuhuli si P R D dahil yung mga I C C, wala namang jurisdiction, pucha. Ang problema kasi, ang nagsasabi, ang nagsasalita, puta, parang pinsan ni Bagong Lipunan. Sinungaling din. Sinungaling eh. Sinungaling eh. O hindi ba? Sabi niya, huwag kayo mag-alala kasi walang jurisdiction dito, hindi rin naman natin ipapatupad. Paano kami maniniwala sa inyo? Nakapasok nga yan dito, alam nyo, hindi nyo sinabi sa tao. Kung sana hindi talaga kayo ano, suporta dyan sa hayop na I C C na yan, in the first place, sana hindi nyo pinapasok dito yan. Sinong maniniwala sa iyo, Boying, na hindi nyo i-enforce yan? E pumayag kayo na pumasok dito at mag-imbestiga yung mga hayop na yan. Hindi ko talaga maintindihan. No? Huwag kayong maniniwala kay Boying. Huwag tayong pakakakalma. Kumbaga, sabi nga ni Banat By, kalma. Oo. Pwede tayong kumalma pero kailangan huwag tayo masyadong relax. Oo. Relax lang. Pero yun nga, huwag tayo maniwala kay Boying. Oo, kasi una sa lahat, pumayag yan na pumasok dito. Yung mga hinayupak na yan. Tapos maniniwala tayo na kapag nag-serve yan sila ng ano, ng kanilang verdict dito sa atin, hindi natin papansinin.
Gumagana pa rin naman daw kasi ang sistema ng hustisya sa bansa.
In this uh, issue po, it is very clear that they have no jurisdiction over any uh, person within the jurisdiction of the P N of the Philippines po.
Una na ring sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi niya hahayaang makapasok sa bansa ang I C C.
Ha? Di mo hahayaan makapasok sa bansang I C C, nakapasok, nakaalis na nga. Kutya kung hindi pa madaldal si Trillanes, hindi nyo pa malalaman. O kaya tama itong sinasabi ni Delfin Rodriguez, bantay tayo. Yun, kailangan tayong maging mapagmatsyag because hindi natin talaga alam ang galawan nitong gobyerno eh. Hindi natin alam kung itong gobyerno kaibigan ba natin o hindi eh. O ha, hindi natin talaga alam. O sige, diretso, diretso.
Kung si dating Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio naman ang tatanungin, obligado pa rin ang ating gobyerno na makipagtulungan sa I C C.
The decision of the Supreme Court said that uh, since uh, the offense uh, of which uh, former President Duterte is charged happened while we were members of I C C, we are obliged to cooperate
Gago, di makipag-cooperate ka. Bakit mo kami pinipilit? Ikaw, makipag-cooperate ka, pumunta ka ron, i-issue mo yung warrant of arrest. Yun eh, kung pulis ka. Di ikaw, bakit mo kami dinadamay?
up to now. That cooperation may include implementing the warrant of arrest.
Dapat din daw humarap sa I C C si Duterte.
O paano yung Carpio kung halimbawa, nag-issue sila. Tapos hindi natin in-enforce, pinunit natin yung papel. Anong gagawin mo, Carpio? Magsasampa ka ng kaso sa I C C. Mga dilawan talaga, mga tulonggis eh.
If you are innocent, you really believe you're innocent, the best, uh, the best uh, thing to do is to go there and, uh, present your side.
Ah, bakit ako pupunta ron? Eh kung nagpunta ako ron, alam ko naman natalo na ako. Kaya nga si Teves hindi umuwi sa Pilipinas eh. Kaya nga si Bantag hindi lumulutang eh. Kasi alam niya natalo na siya kahit na anong gawin niya. Si Teves, alam din ni Teves natalo na siya kahit anong gawin niya. Bakit ka pupunta ron? Makikipaglaban ka sa labanan na alam mong hindi ka mananalo. Diba, Carpio? Napakahina mo naman.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez.
Yan.